Lusot na sa House Committee ang resolusyon na suspendihin ang operasyon ng S M N I. Bigo kasi ang network na sumunod sa mga kondisyon ng kanilang prangkisa. May detalye si Mela Lesmoras.
Lusot na sa House Committee on Legislative Franchises ang isang resolusyon na nananawagan sa National Telecommunications Commission na suspendihin ang operasyon ng Sonshine Media Network International o S M N I dahil sa umano'y mga paglabag. Ang S M N I ay nag-ooperate sa ilalim ng prangkisa na ibinigay ng Kongreso sa Swara Sug Media Corporation noong Agosto twenty nineteen. Sa pagdinig ng komite, inaprubahan ni Committee Chair Gus Tambunting ang mosyon na pagtibayin ang House Resolution Number one four nine nine kaugnay ng mga paglabag ng S M N I sa termino ng prangkisa nito, partikular na ang pagpapakalat umano ng maling impormasyon at red tagging. Ayon kay House Assistant Majority Leader Migs Nograles na siyang may akda ng resolusyon, nabigo ang S M N I na tuparin ang mga kondisyong nakasaad sa pribilehiyong ibinigay ng Kongreso na naglalayong protektahan ang interes ng publiko. Bago ito, una na ring na-cite in contempt ng komite ang dalawang S M N I anchors na sina Jeffrey Celiz at dating Undersecretary Lorraine Badoy dahil sa hindi nila pagsagot ng tama sa mga mambabatas at pagtatago umano ng impormasyon. Dahil dito, nakadetain ngayon ang dalawa sa batasang pambansa at mananatili sa piitan hanggang sa maaprubahan sa plenaryo ang committee report patungkol sa isyong iniimbestigahan.
He was allowed to speak. Four times you asked the question. The Honorable Suarez asked the question. Four times he, he uh, refused to uh, reply. And uh, we even, the Honorable Tiangco even afforded him a executive session. And again, he refused. So obviously, he is, uh, he will refuse to answer any question that the Honorable Suarez will ask. And he would always cite a law which is unacceptable to this committee because it does not, uh, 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 it is not the intent of that law to, to, he cannot hide under that law.
Okay.
Nag-ugat ang investigasyon ng ilabas ng S M N I na may one point eight billion pesos umanong travel fund si House Speaker Martin Romualdez na una nang pinasinungalingan ng Kamara. Naungkat din ang iba pang isyong kinasasangkutan ng kumpanya, kaya't ang paalala sa kanila ng mga kongresista, bilang isang T V network, malaki ang responsibilidad nila sa paghahatid ng tamang impormasyon sa publiko, kaya't dapat ay pangalagaan nila ito. Ang S M N I naman, ipinagtanggol na rin ang kanilang panig kasabay ng pagtitiyak ng patuloy nilang kooperasyon sa Kamara. Mela Lesmoras para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.